Ay, ito yung nahuli natin mga tangay. Goods na rin. Pang-ulam na. Yan, good morning mga tangay. Another day, another fishing. Bawi-bawi tayo. <laughs> Nakaraan wala tayong nahuli. Dalawang piraso lang. Sana ngayon meron na. Kasi nakaraan, grabing kalma mga tangay. Flat talaga. Maalon siya pero grabing flat ng dagat. Kapag ka ganun daw, bihira daw yung isdang kumakagat. So ngayon medyo kalmado na siya ng kon. Kalmado rin naman siya mga tangay pero may hangin. Ganito yung ay na mo maling tsinelas pa na so. So ganito mga tangay yung hangin na meron talagang kakagat na isda. Titingnan natin kung may kakagat talaga. Sana meron. Kasi nakaraan halos wala talaga eh. Bihira talaga yung nag-strike mga tangay. Meron akong mga nahuli sana pero unhook unhook. So sana ngayon kung may mahuli tayo, wag nang ma-unhook kasi sayang. Pagka wala tayo nahuli dito mga tangay, magta-traditional ako dun sa ano na yan, bato. Bisa natin dito. Marami pang damo. Marami pang damo. Yan o, damo. Madamo na naman. Hindi nakakainis kapag ka nagfi-fishing yung damo. Yan yung sinasabitan ng mga isda eh. Yan o. Kaya maka, ano, ito na yung makadali. Dali nga madamo. Maling tsinelas pa yung nasuot ko. Sabit. Pag wala tayong nahuli dito mga tangay, punta tayo sa traditional. Yung tinatawag sa amin dito na ano, tapil-tapil. Yung iaano mo lang yung yung pamain umang. Ito na nga may mga nakapasok na isda dito. Dahil sobrang lapad ng hibas. Yun, malalim na nga hanggang bewang na agad yung ano, dagat. Oh.
Yung gamit ko mga tangay na setup, yung na, yan pa rin. Ito na lang yung lagi kong ginagamit. Kasi yung medium light ko, parang kaiba na gamitin yun. Pangit kasi mga tangay, parang siyang nagalaylay-laylay yung kanyang rod. Sanay ako sa medium light. Ay mga tangay, naglipat ako doon sa iba to. Walang kumakagat doon sa kanina. Eh sobrang babaw, di ko alam kung bakit wala nang isda doon. Try muna natin dito. May kumagat dito. Sobrang damo na, sobrang dami na naman kasing damo mga tangay. Pangit talaga mag-fishing kapag kamadamo. Naipon na naman kasi yung damo. Bugbog din kasi to sa lambat yung spot na to. Kaya ano, pagka may nahuli ka dito, ano na yun? Blessings. Chamba na yun. Yan, traditional fishing tayo mga tangay. Yung dala ko, nylon. Tsaka umang. Yan ang uwa ko sa harap ng bahay. Ito yung umang. Pagod na ako sa fishing rod. So, traditional fishing tayo. Dito tayo pupwesto sa unahan. Medyo malalaki lang yung alon. Pero kaya natin yan. Laban. Yan mga tangay. So, traditional fishing tayo ngayon. Sana may mahuli. Yung bahay natin, umang. Umang.
Yari. Yari rin na. Yan mga tangay, unang isda natin. Alam mo ah. Yari na rin. Yari na dagat. Magsuot ako ng jogging pants. Mainit. Yes. Yari. Dali mga tangay, malaki. <laughs> Ayos, pangalawa. Dali na naman. Yari. <laughs> Dito talaga tayo makaka-harvest. Ayan o. Yari. Checkered snapper. <laughs> Ayos.
Laki! Ayos! Laki oh! Dali mga tangay. Sa traditional. Laki oh. Ayos! Laking isda. Buti hindi naputol. Mga tangay, uwi na tayo. Ito yung nahuli natin. Dali rin sa traditional. Kumang lang yung gamit natin. Yan o, nakadali rin tayo ng malaki. Ito hindi na natin na video. Kasi na, nabali yung ano, anuhan natin ng camera oh. Nabali na naman. Ayun oh. Yung ano niya. Kaya wala na akong mapatungan. So ayan, uwi na tayo. Uwi pa ako ng bayan. Tuloy na huli ko mga tangay. Limang piraso. Okay na rin. Yan, may mga naglalambat na rin kasi tapos ubos na yung hook ko. May naglalambat oh. Yan, shout out kay Nung Dio, tsaka kay Arvin, kaklase ko nung high school. So yan, uwi na tayo. May nahuli na tayong ulam.